Sa iba pang detalye ng ating mga balita, nagsimula ng magsagawa ng inspeksyon ang mga kapulisan sa iba't ibang sementeryo sa rehiyon bilang bahagi ng paghahanda para sa paggunita ng Undas. Ayon sa Philippine National Police, magsasagawa raw sila ng mahigpit na pagbabantay at magpapakalat rin ng sapat na puwersa sa lahat ng lalawigan sa buong Bicol. Ang detalye po ng ating balita, alamin natin sa report ni Gladys Romero.
Bicol Headlines Ngayon.
Nagsimula nang magsagawa ng inspeksyon ang mga kapulisan sa iba't ibang sementeryo sa Rehiyon Bicol bilang bahagi ng paghahanda para sa paggunita ng Undas 2025. Layunin ng mga inspeksyong ito na tiyakin ang kaligtasan at kaayusan ng publiko, lalo na sa inaasahang pagdagsa ng mga bibisita sa mga himlayan ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ayon sa Philippine National Police Bicol, magsasagawa sila ng mahigpit na pagbabantay at magpapakalat ng sapat na puwersa sa lahat ng lalawigan sa rehiyon. Magtatalaga rin ng mga Police Assistance Desk sa mga pangunahing sementeryo at terminal upang agad matugunan ang mga pangangailangan at reklamo ng publiko. Kasabay nito, pinaalalahanan ng mga otoridad ang publiko hinggil sa mga pinagbabawal na dalhin sa loob ng mga sementeryo, kabilang na ang mga nakalalasing na inumin, matutulis na bagay at malalakas na sound system. Layunin nitong mapanatili ang kaayusan at maiwasan ang anumang insidente habang ginugunita ang undas. Nagbigay rin ng paalala ang kapulisan sa mga motorista na planuhin ng maaga ang kanilang biyahe, iwasan ang pagdadala ng mga labis na gamit at sumunod sa mga itinakdang daloy ng trapiko upang maiwasan ang abala sa daan at sa loob ng mga sementeryo. Hinikayat rin ng PNP ang publiko na maging mapagmatyag at agad ipagbigay alam sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang aktibidad bilang bahagi ng pagtutulungan para sa isang mapayapa, ligtas at maayos na pagdiriwang ng Undas 2025. Ito ang tagapagratsada ng inyong balita, Gladys Romero, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.